Hello mga kasari, magandang hapon sa inyong lahat. Ang oras natin ngayon ay alas dos na ng hapon. At sa mga bago pa lang sa aking channel, uh, sa Tindahan ni Ining, uh, iniimbitahan ko kayong mag-like, mag-subscribe at mag-share ng aking mga video. At pakiclick na rin ng notification bell para updated kayo sa aking mga bagong video. Uh, ngayong hapon mga kasari ay may share ako sa inyo na kaunting Uh, tips or uh, na-encounter ko ngayong uh, past days. Uh, kung kayo tanungin na uh, bakit hindi parehas ang iyong presyo sa aking presyo dito sa aking tindahan, anong isasagot nyo mga kasari? Comment below lang mga kasari kung anong isasagot nyo. Kasi ako, wala akong naisagot dahil na-shock ako sa tanong sa akin. Kasi ganito yon mga kasari, no? Pumili ako doon sa kanyang tindahan. Kasi yung uh, binili ko, wala dito sa aking tindahan. Ano yun eh, palaman sa tinapay, ay wala akong ganun. Uh, ngayon, siyempre, may tindahan siya, may tindahan ako. Nagkaroon kami ng chikahan about sa pricing ng aming mga paninda. At saka kasi da nga daw, matumal na yung uh, tindahan niya. Ngayon, ah... Uh, tinanong niya ako kung magkano yung aking tinda na sito. Ang sabi ko ay fifteen pesos. So, pati yung ano, pati yung swakto ko na uh, soft drinks, ang sabi ko uh, fifteen pesos. So, ngayon, ang sabi niya sa akin, bakit mura pa rin yung paninda mo? Eh, mahal na yan ngayon. Sa akin dito, eighteen na at saka sixteen. So, wala akong naisagot doon mga kasari. Wala akong naisagot doon kasi na-shock ako eh. Dahil parang iba na yung iba na yung uh, timplada niya. So, nag-isip muna ako. Parang medyo kumalma muna. Ang sabi ko sa sarili ko, kalma ka muna. Mag-isip ako ang isasagot mo na hindi ma-offend yung kaharap mo. Ngayon, naisipan ko na sila, sagutin ko siya na kasi on stock pa yung akin eh. Nakabili kasi ako ng dalawang case, kaya hanggang ngayon, di pa naubos. Kaya uh, mura pa kasi yung bili ko noon. Kaya hanggang ngayon, fifteen pesos pa rin yung paninda ko. Pero uh, baka pag nakabili ako ng bago, uh, medyo magtaas na rin ako. Kasi sabi niya, kasi mahigit na three hundred yung ano eh, yung case ng sito. Eh, bakit, ano, bakit fifteen pa rin? May, may tubo ka ba doon? Eh, <laughs> ang sabi ko, hindi naman ako magtitinda na wala akong tubo. Pero syempre, maliit yung tubo ko doon.
Kaya parang na, nakapag-isip ako na, ay naku, grabe naman ito. Ano bang ibig sabihin nito? Ah, kung ano ang presyo niya, yun ang susundin ko. Siyempre, hindi. May sarili tayong, ano, may sarili naman tayong desisyon kung magkano ipapatong natin sa ating mga paninda, di ba mga kasari? Tapos, nagdugtong pa siya na yung mga gatas daw, ah, nung nag-umpisa daw ako magtinda, ay nagbalik siya sa dati na ano, na eleven pesos. Kasi eleven pesos yun sa akin. Hindi naman ako dat-, hindi naman ako nawala eh. Nagpahinga lang ako ng dalawang buwan na nag-close ako kasi may mga, may mga problema lang na inayos. So, nung nagbalik ako, ganun pa rin yung aking, ano, ganun pa rin yung aking presyuhan ng mga swak na gatas, eleven pesos. Kasi nga, direct naman talaga kami sa ahente. At dito sa kabilang tindahan din, nakatabi rin ng tindahan ko, sampung piso nga lang. Alangan naman ngayon mag, mag ano ako, magtaas ako ng dalawang piso kung dose ang ibebenta ko, di ba? Mas malaki yung lamang. So, hindi nabibili dito sa akin yung mga customer ko. Siyempre, lilipat yan doon sa kabila dahil sampung piso lang doon. Okay lang kung pi-, piso lang yung lamang ko. So, sabi ko, di ba direct ka naman sa ahente? Ang sabi niya, minsan kasi daw hindi siya nakakabili, lalo na pag, ah, wala siya. Yung, yung gaya noon, nung araw na yun, dumaan yung ahente ng mga birch tree. Eh, hindi siya nakabili kasi pumunta daw siya ng bayan namili. So, hindi ko na yun kasalanan. Kasi ako, pag may ahente ako, hindi talaga ako umaalis ng bahay. So, yun mga kasari, iniba ko na lang yung topic. Ah, medyo nagmadali na akong umuwi kasi, ah, baka maiba pa yung usapan na <laughs> nagmadali na lang ako umuwi para wala nang may maano, may So, nung nandito na ako sa bahay, na napag-isip-isip ko na may mga ganun talaga na kapwa natin kasari na iba yung pag-iisip. Gusto nila kung ano sa kanila, ganun din ang sundin ng kapwa nila kasari. So, hindi yun po pwede kasi may kanya-kanya tayong strategy sa ating pagpresyo ng ating paninda. Dito kasi sa akin, mula pa noon, two thousand seven pa ako nag-umpisa magtinda dito. Mm-mm, two thousand seven pa kasi di ko pa naipanganak yung anak ko. Pag nagpatong ako sa at-, sa aking mga paninda ay ten percent lang sa mga fast moving na paninda. Sa mga slow moving naman, fifteen to twenty percent ako magpatong. At tinitingnan ko yung ano, yung paninda ko. Kung halimbawa na sa isang buwan, isang beses ka lang mabilhan, so papatungan mo syempre ng twenty percent para hindi ka naman malugi. Pero sa mga fast moving na araw-araw binibili ng mga tao, Uh, ten percent lang ako nagpapatong niyan sa aking retail. Pero pag minsan kasi may bumibili din dito sa akin, gaya ng mga sabon ng mga powder, uh, halimbawa isang, isang balot ng mga biscuit, pinapatungan ko lang yan mga kasari ng five percent kasi buo naman eh. Halimbawa sa ano, sa mga powder, pag anim-anim ang binibili, so napapatong lang ako niyan ng five percent, parang wholesale na rin. Pero sa mga fast moving ko, ay yun ang pinapatungan ko ng ten percent. So, parang nag, nag, na, nag-isip ako na huwag natin gawin yun sa ating mga kapwa katindera, katindero kasi masakit din yun eh. Yung parang, parang pinapakialaman mo yung kanilang mga ano, kanilang mga diskarte sa kanilang mga tindahan. Ah, hindi tayo makialam sa kung paano sila mag-mark up sa kanilang mga paninda. Yun lang ang aking maano sa inyo mga kasari. Yun lang ang aking kumbaga ma-, mabigay na tips, no, para hindi tayo makasakit sa ating kapwa. Kasi isipin na lang natin na mayroon din silang isip eh. May mga sarili silang desisyon kung paano sila mag-handle ng kanilang mga business. So kung ikaw insecure ka na hindi ka mabilhan kasi mas mataas yung sayo, di magpababa ka rin lang, yun lang ang ano mo doon, yun, yun lang ang i-style mo para hindi ka rin ma, di ka, di maapektuhan ang iyong paninda. At so, pag yung sa kanya mura at sa akin ay mahal, ay binapababaan ko rin na magpantay. May mga customer kasi minsan na magbibili dito tapos sabihin, ay mura doon sa ano, sa kabila, mga ganun. Pag halimbawa magsabi ng ganyan, magkano ba doon? Halimbawa sa noodles, magkano ba doon? Sinabi ng customer na doon daw eleven. So, ginawa ko rin eleven sa akin. Kaya yun lang mga kasari, no, sa ating mga kapwa katindera, katindero. Minsan kasi isaalang-alang din natin ang ating kapwa na hindi din masaktan kasi parehas lang tayo na naghahanap buhay. So kung ano ang kanyang diskarte, eh, respeto natin. At sa negosyo kasi, ah, kanya-kanyang diskarte yan eh. Kanya-kanyang diskarte na makakita ka rin ng pera. So kung, kung ikaw ay ganon mag, mag-approach sa iyong, ah, kapwa negosyante, so hindi yun maganda. Kaya, ah, yan lang ang aking ma, ano, ma-advise na Kailangan huwag tayong makialam sa negosyo ng iba. Pakialaman lang natin yung sa atin para hindi tayo makasakit ng damdamin din ng ibang tao. Yun lang mga kasari. Sana nakabigay ako ng kaunting uh, tips. Nakabigay ako ng kaunting kaalaman sa inyo na huwag natin gawin yun sa ating kapwa uh, may mga tindahan. Dahil hindi yun maganda. At yan lang mga kasari ang aking share sa inyo. Kasi para hindi ako mapakali, gusto ko talagang i-share ang ganong nangyari sa akin. Mabuti na lang at sa panahon na yun, nakapag-isip pa tayo ng isasagot natin na kahit hindi old stock yung, yung paninda, sinabi mo na lang na old stock para wala nang maraming ano pa, maraming salita, wala nang maraming diskusyon na mangyari. At yun lang mga kasari, ang, ati, ang aking share sa inyo. Um, sana nakabigay ng kaliwanagan sa mga ganyang pangyayari. Siguro hindi lang naman nangyari sa akin yan, may mga nangyari din yan sa kapwa natin mga nagtitinda, yung mga halimbawa na magkakapitbahay na mga tindahan, hindi talaga maiwasan ang price war na tinatawag. At hanggang dito na lang mga kasari. Sana uh, mag-subscribe kayo, mag-like at mag-share ng aking mga video. Hanggang sa muli mga kasari, God bless sa inyong lahat. Bye!